So yun mga kabagyan, palit air filter tayo ngayon. So papalitan natin to dahil luma na at papalitan natin ng bago.
Good day mga lods! Welcome back to my YouTube channel. Kung bago ka lang sa aking channel, please subscribe. Pahit na rin ng notification bell para lagi kang update sa aking mga bagong i-upload. Pa-like na rin ang video kung nagustuhan mo. Share mo na rin para mapanood ng iba.
So yun mga kabagyan, palit air filter tayo ngayon. So papalitan natin to dahil luma na at papalitan natin ng bago air filter mga kabagyan. So ito yung tatanggalin natin at papalitan. Kaya binaklas natin yung upuan at tinanggal natin yung mga pwesto ng mga wire natin mga kabagyan. So update mamaya mga kabagyan pag naikabit na natin yung bagong air filter natin. So yun mga kabagyan T V, napinturahan na rin natin yung mga kinalawang na tubo ng ating batalya sa motor natin. So ngayon, hihintayin na lang natin na matuyo at ilalagay na natin natin tong panibagong air cleaner niya mga kabagyan. Ito yung ating ipapalit na bago. So dito yan mga kabagyan. So update lang tayo mga kabagyan. So yun mga kabagyan T V, natapos na rin natin na ilagay yung air cleaner niya na bago dahil yun yung luma. Tapos ito naman yung battery, nailagay na rin natin yung pesto niya dito sa kaliwa. So bali inayos na rin natin yung mga linya ng kanyang wirings mga kabagyan itong ating motor. So safety yung ating mga wirings, hindi yan persado kahit balik ko yung mga linya natin. So may allowance mga yan. So ganito sa taas, dito natin pinalakad sa ilalim para mas safety kaysa dito sa gilid mga kabagyan. Kasi kung dito sa gilid, pagtatanggalin yung battery, talagang marami kang aalisin na wirings bago matanggal yung battery. So dito natin nilagay sa taas.